Sa ibang balita, muling kinwestiyon sa Senado ang patuloy na pag-utang ng Pilipinas. Pero depensa ng Department of Finance, sa pagpapalago rin ng ekonomiya mauuwi ang inutang na pondo. Nasa frontline ng balitang yan, si Maenne Los Baños.
Sa mga ganitong bagay.
Aminado si Senator Bato de la Rosa na gaya ng ilang Pilipino, kailangan niya maliwanagan kaugnay sa lumulobong utang ng ating bansa. Sa paglatag kasi kanina ng economic manager sa Senado ng planong twenty twenty-four national budget, lumabas na kahit magbayad ang ating gobyerno ng nasa one point nine trillion pesos na utang, lolobo pa rin ang ating national debt sa fifteen point eight trillion pesos sa susunod na taon.
Meron nagsasabi na mahirap na mas maganda siguro kung mas manganak tayo ng maraming anak kasi para lumaki yung population natin at pag lumaki yung population, mas marami maghahati-hati sa utang, mas bababa yung per capita na utang natin sa eh, yung simpleng uh, pinubre ba? Pinubre na pag-isip.
Si Senate Minority Leader Koko Pimentel kinwestiyon naman ang naunang pahayag ni Finance Secretary Benjamin Diokno na hindi dapat ipag-alala ang lumalaking utang ng ating bansa.
How come the position is we should not worry about debt? Sige, para lang po ma para po maintindihan na maintindihan ko at lahat na nakikinig sa atin. How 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 come Filipinos should not worry about their ballooning debt na ballooning na rin yung principal and debt uh, payments, and yet ballooning pa rin si total amount to be paid?
Compared to the same period,
Paliwanag naman ni Secretary Diokno, manageable pa rin naman daw ang utang ng ating bansa. Malaking bahagi pa nga raw ng uutanging pera ay para sa infrastruktura na ikalalago rin ng ating ekonomiya.
hindi naman po nakakatakot yung sixty percent of our G D P ay reasonable po yan, manageable. At saka pinaliwanag po ng treasurer natin na yung the way we uh, borrow money, hindi po ganon, mga long term po yon at saka uh, fixed ho yung interest rate, hindi yung floating interest rate, ano, na pag tumaas yung, yung pag sumama ang ekonomiya, tumataas yung interest rate, hindi po ganon ang pangungutang natin.
Ayon pa sa ilang economic managers, kung gusto talagang mas lumago ang ating ekonomiya, kasama raw talaga sa plano ang pangungutang ng salapi. Sa ganitong paraan daw kasi, mas madadagdagan ang ating pondo para makapag-invest sa mas maraming proyekto, gaya na lang sa infrastruktura na magiging source of income din ng ating bansa. Kaya sunod na tanong ng mga senador, hindi ba dapat matakot ang ating mga kababayan sa laki ng ating utang?
So, don't panic, mga Pilipino. Utang lang yan.
Don't have babies para mahati yung utang.
Kasi the way to look at the impact of the budget on any individual is magkano bang binabayad kong buwis at magkano ang be- be- benefit ko sa budget na ito. Kung ikaw mahirap, hindi po naman napakalaki yung binabayad yung buwis eh. But you get a lot of benefit, free education, free healthcare, social, social protection measures.
Pero ayon naman kay Senador Risa Hontiveros, hindi ramdam ng mahihirap ang sinasabi ni Diokno na benepisyo.
Hindi po tayo dapat mag-over-promise kung nag-under-deliver pa. Kasi pakiramdam po talaga ng karamihan, I think, kung pakikinggan po natin yung iba't ibang sectors, nasa krisis po sila at nag-aalala po sila. Hindi pa sila nakikinabang talaga sa kompletong libreng healthcare, yung mga problema sa edukasyon, damang-dama pa rin nila.
Si Senador Imee Marcos naman naiintindihan kung bakit kailangan mangutang ng Pilipinas noong pandemic. Pero ngayong wala ng health emergency dulot ng COVID, bakit nangungutang pa rin ang ating bansa?
At the height of the pandemic in twenty twenty, the country borrowed a total of two point seven four trillion. Nandito na tayo twenty twenty-four, and we will borrow a total of three point zero eight one trillion. Ang tanong ng taong bayan, bakit pa nag, uh, nangungutang na napakalaki, nalampasan na natin yung pandemya? Bakit tuloy-tuloy ang pangungutang natin samantalang tapos na yung uh, tinatawag na pandemic?
Yung sa bakuna, we stop borrowing money for that. In fact, baka susoli pa natin. Meron po tayong mga unutilized ano eh, loans sa sa COVID. We are going to return them to sa A D B, ganun, sa, sa World Bank. No? Patuloy po tayong nanghihiram for the infra nga, infra. I think if I'm not mistaken, twenty percent po ng ating budget, twenty percent is infra.
Siniguro din ng economic managers na walang dapat ikatakot sa ating utang dahil inaasahan na raw ang patuloy na paglago ng ating ekonomiya. Kumpiyansa kasi ang NEDA na kaya pang lumago ng ating ekonomiya sa mga susunod na buwan bago matapos ang taong twenty twenty-three. Kahit pa mas mababa sa six to eight percent na target ang paglago ng ating G D P sa unang anim na buwan ng taong ito. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.